Mamaya lalagyan. Mamaya siya. Tingnan mo, madami pa yun. Ano yan? Sarap! Nagawa, kalu. Ba't eh, may kasalanan ata nito, may eh. Uy.
Sumama kayo sa vlog. Tingnan niyo isa dun, oh. Missing-missy. Oy, ano ba yan?
Ay, yes, ate.
Ha?
Ba't ang dami niyo dyan?
Napakasipag naman.
Mga mira, andyan mga girls.
Kunyari ka ba? Tingnan mo yung nakasulat sa'yo. Jero, pangalan lang.
Oy, ito na nga kasi iya, transfer ko.
Puro ka ganyan.
Po, bakit mo?
Puro ka ganyan. Ang ganda na sa. Halika, sama ka sa amin.
Ay, saan tayo? May nag-aaral, oh.
Ano, doon mo na lang gawin.
Yes!
<laughs> Halika na, doon mo na lang gawin yan. Sa pupuntahan natin, oo.
Ay, doon? Ay, sige.
Ang ganda naman ng outfitan mo, oh.
Alis tayo, ma? Ay, true.
<laughs>
Huwag na ulit pang ganyan, kuha lang kayo sa. Alis na tayo, ma?
Kaya nga eh. Tablecloth namin yun ata eh.
Te.
Halika na.
Eh.
Tara na nga, bilisan mo.
Ate, pagpaalam mo muna ako kay kuya, ate.
Bakit ikaw pagpapaalam ko?
Ate, ikaw nag-aya sa akin. Ate, paalam niyo ako, te, ha?
Paalam ko sarili ko.
<laughs> Ay, dayaan to. Wait lang, wait ko lang ako. Yes! Dayaan to, pero perfect. Girls out to. Then, parang hindi, ano din. Atake lang din. Fresh, fresh lang yan, oh. Tapos magagawa ko pa yung trabaho ko, yung assignment ko, di ba? Perfect! Ayan, fresh! Lilibet na kami. Girls, ano to, night out? <laughs> Ay, ganda alam ko English.
Girls just wanna have fun ba?
<laughs> Girls, just... Ate, saan ba tayo pupunta talaga, ma?
Ano? Hindi ko din alam eh.
Ate, baka lang...
Kasi sumama ka.
Eh, babae ako eh. <laughs> Ayan, madali lang yan. Madali lang gawa na pala yan kasi andyan natin yung madam natin.
Fresh, di ka maya.
<laughs> Yes, press. Press.
Tingnan ko dyan. Sige, aral-aralan.
Aral-aralan.
O, sige, ano na sulat mo?
<laughs> Ate, mamaya lalagyan. Mamaya siya. Tingnan mo, madami pa yun. Oh. Ay! Nakakakaba siyang basahin.
Ah, kaya ka magkakape para gising ka.
Gising yung diwa. Pero walang maisagot.
Wala ko na isulat.
Charing. <laughs> O sige na, hindi ko pa alam pupuntahan namin. Yes! Andito kami sa Select, sa Dunkin' Donut. Dito pala kami pupunta. Ayun na sila ate. O-order na sila. Siyempre, alam maka-order din ako. Ha? Yes! <laughs> Mabaka visit. Ayun, pasok na din ako. Wala pa ang table eh. Wait lang, ayan na, order na. Carjack. Carjack na. <laughs> Carjack, jingay yun. Jingayan yun na. <laughs> Ano yan?
Mag-order ka na, nagigigil ako.
Ate, ice choco lang din po ako.
Ikaw.
Hey ate, thank you po. Kaya pala nag-aaya si ate. Yes, nandito pala manlilibrooks. Yes! Yes, perfect!
Oh, yung gagawin mo!
Yung mamaya na yan. Mamaya na yan. Kain muna na ako. Di ba? Panalo.
Okay, ikaw di ka nakagawa ah.
Ate, kaya. Manipis lang yung mga ganyang bagay.
Pinipilit yung naka-order.
<laughs> Yes.
First bite.
First bite. Ang sarap. Sarap.
Donut ba na lang?
Eh, Dunkin' Donut. Ang nga naman. Diyos ko, oh. Ang sarap. Ang sarap. Ay.
May pikit-pikit to.
Hmm?
May pikit-pikit. Okay.
Ang sarap! Ay, te, pangalawa na yan, nak.
Bakit? Ay, yung kainin, nagkakaya ako.
Oh, huy? Kay Kyle yun.
Ay, kay Kyle ba daw?
Oo.
Kyle.
Yeah. <laughs> Yari pa.
Kyle.
Yeah.
Ay, lagi may extra yung mukha <laughs>
Yes, naman, syempre, te. Lagi pipilit yung mukha.
Nag-TikTok kami kanina. Sabi ko, TikTok ko to yung bakit puro mukha niya? Parang ako yung kuya. Dapat ikaw yung binibidyo sa parang ako yung nakasali sa TikTok. Ganon.
Kanya yung boses nyo! Lakasan nyo! Naka-copyright ako! Wait! Wait lang, wait lang, wait lang. Wala, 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 wala.
May nonchalant.
Dead ba lang? Ay, ate, ate, yung damit!
Concert!
Wacha, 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 wacha.
Bubuksan na yung pintuan kasama mo yung car. Hawakan na yung bulaklak.
Ate, wait lang. Wacha, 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 wacha.
Kunin mo yung bulaklak sa kalalakad.
Ate. Ay, ganda. Makaka-copyright tayo, nak. Wacha, wacha, wacha. Nakaka-copyright tayo, nak. Ay, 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 ay. Anak. Anak, okay ka ba sa amin?
Ano ba, teka, sinasama ko na rin ako.
<laughs> Di na tayo kaya ni Kyle, nak. Ganyan na siya.
Nonchalant na talaga siya.
No, naninigas sila.
Tagal naman
<laughs> Tagal naman mag-aya eh. <laughs> Tagal na mag-aya uwi eh. Kat. <laughs>
Sa susunod din ako na
Hindi ko na alam gagawin ko eh.
Pag hindi kayo pinag-drive niya.
Ayan, lagot.
Ay, direct lang ka din nakadrive.
Ate, ano to? Yung... <laughs> Ate, hindi, ano?
Yung pag ganito pang 0.5 yun eh.
Hindi, pinapahawak sa iba. Thank you po. Ay, wallet ko.
Ay, bes, sorry. Thank you.
Thank you, madam. Asa si madam? Guys, nakauwi na kami po. <laughs> Thank you, madam. Ang ganda ni madam, oh.
Ka sa kuya mo.
Bakit, ma? Wala nga ako nagawa.
Wala ka nagawa.
Kalu. Ba't ikaw may kasalanan ata nito, may eh.
Sumbong kita.
Uy, 1x, ma naman. Kaluka. Saan to dadalhin, ma?
Kanya.
Ay, kay kuya. Mapapagalitan ako nun, ma.
Pero hindi, kaya ko pa to. <laughs> Yan. Iniwan tayo ng mga ano, oh, chakadol. Iniwan tayo ng mga chakadol dun na. Ano? Yes! Hindi ako tagalitan. Kasi, ang ganda ko lang, ganoon. Charis. <laughs> Yan, gagawin ko pa tong as a reflection ko. Itutuloy ko siya na. Ay, ang ganda ng dalawang aso. Auntie, dalawang aso. Yes. <laughs> Naka, ano tayo niyan, nakapag-merienda tayo, nakapag-coffee tayong libre eh. Oh, aminin niyo yan. Kaya ang gagawin ko na kayo, assignment kasi hindi ko siya nagawa doon. Ang dami kasing chika ni Ate Chico. Ang dami niya kasing chismis doon. <laughs> Yes. A. Ending ayan, wala na ilagay. Kaya magsusulat-sulat muna ako, mga nana. Thank you for watching.